Sobrang hirap mahalin ang babaeng may trauma. Pero sobrang sarap sa pakiramdam kapag binigyan ka ng chance para mahalin siya. Sobrang hirap kasi sila yung pinaka-challenging na mahalin. Takot na silang sumubok at magmahal ulit kasi nangingibabaw yung mga what if nila. At takot na baka sasaktan mo lang din naman sila. Madalas silang naghihinala at nag-overthink malala. Madalas din nilang isipin na baka iiwanan mo na lang din sila agad. Kaya lagi rin silang nagseselos. At kahit isa ka sa mga katulad kong lalaking loyal, faithful o matinong lalaki, hinding-hindi sila agad magtitiwala sa'yo. At kung nabigyan ka ng chance na mahalin siya, hindi mo maiiwasang awayin ka ng awayin kahit sa mga maliliit na bagay. Huwag kang mainis kasi kaya nasabi kong sobrang sarap sa pakiramdam kapag nabigyan ka ng chance para mahalin siya kasi ibig sabihin nun, pinagkakatiwalaan ka niya. Binuksan niya ulit ang puso niya dahil nagkaroon siya ng pag-asang aalagaan at mamahalin mo siya. Kaya kung ako sa'yo, wag na wag mong sasayangin ang chance na ibinigay niya. Once kasi na nasaktan mo iyan, kahit isang beses lang, mahihirapan na iyan na patawarin ka. Pero kung totoo ka talaga sa kanya at ginagawa mo lahat para sa kanya, handa pa rin siyang maniwala sa'yo at mamahalin ka rin nila. Kasi kung iisipin mo, sarcastic yung sinabi kong sobrang hirap silang mahalin dahil ang totoo, napakadali nilang mahalin kapag nakuha mo na ang tiwala nila. Ipakita mo lang ang totoo, effort at love na kaya mong ibigay. Tandaan mo yan. God bless.